Ito, mga idol. Singit. O, sige, pingin mo ang kape. Singit, mga idol. Pinalilinis. <laughs> Saan ako to? Ito hindi pinalit nila sa desk fan, sa wall fan na binili ko na noon. Wala pa kaming mga anak. Nasira, di ba? Pero naayos na yung in-upload kong video noon. Nung nasira yung wall fan na yon, ito yung binili ng anak ko. Okay? 3,000 daw ang bili ng anak ko dito. Standard. Hindi naman to sira. Madumi lang, ayan, oh. <laughs> Eh, pinalilinis niya. Bago niya ipasok doon sa kwarto, eh, linisin daw muna kasi nga nagpakabit siya ng aircon eh. Sobra na rin kasi mga idol ang init talaga rito sa Pilipinas. Nagpakabit siya nung isang araw ng aircon, split type. Eh, ito tinanggal kasi nga yung para makakilos na maayos yung nag-instalasyon. Eh, nung tapos na, nakita niyang marumi ito. Sabi sa akin eh, linisin daw muna para kasi yung dumi ito, makasipsipin nung mahigop nung aircon. Kaya linisin natin. Total, pamalit na to, hindi naman lagi-lagi na bukas kasi yung aircon. Pag mainit lang, ayun, gagamitin niya siguro. Eh, maliit lang kasi yung kwarto niya eh. Tsaka tawag dito, kailangan kulob kasi pag nag-uusap kami, na-distract yung kanyang trabaho. Ano siya eh, yung work from home. Web designer siya sa isang kumpanya sa United Kingdom. Online sila. Ewan ko kung anong trabaho. IT kasi siya. Yan, ito. Ito yan. Tapos, maganda rin mga idol, malilinis talaga yung electric fan kasi bukod sa gagaan yung pakiramdam ng electric fan, parang ang hangin pa niya parang sariwa. Yan. Tagal na. Madali lang naman maglinis ng electric fan. Kaya lang, mas madali kung babaklasin nyo para malinis talaga. Kaya singit-singitan. Tapos na. Ito naman, makina na to. Yung motor na niya, punas na lang ang mas maganda rito mga idol. Punasan na lang to. Ito lang ang importante yung seal niya. So, yan. So, Lang yan yung talim, ay yung helisil. Parang talim sa blender. <laughs> Diba? Oh, diba? Ganda na ulit. Yan lang, para tumagal ang gamit. Easy, easy lang. Okay, assemble na lang natin. Patutuyo-tuyuin ko muna.
So, okay na mga idol. Napunasan ko na. O, di ba? Kakabit na siya natin. So, ganun lang. Wala nyo rin namang ligaw kayo pag nagkabit. Ito, may butas na dalawa. Ito, may butas na isa. Dalawa yung butas, isa. Ganun. Dito lang itaas. Di ba? Okay. Sunod, yung lock. O, ito, yung lock niya. Yun. Wala naman tayong ginalaw sa motor. Kaya, kasi pinunasan ko na lang ng basahang basa dahil pag tatanggalin pa natin, baka mabasa yung motor. Makuryente pa tayo pagkakabit. Tapos itong helisil, oh, may flat dito. Ito. Doon yung tatama itong tornilyo. Pero hindi, ewan ko lang kung lahat ganito. Ayan, susot nyo lang dyan. Yun na. Yung tornilyo, mag-lock. Ayusin natin. Yun na. Ha? Yun na. Kita natin para sigurado. Oh, yun na. Ano na? Tapos ito. May paabot ng dumi. Lock niya. Lock sa fan cover.
Malinis ako.
Oo, yan ang unang nilinis.
Ano yung Ano yung system mo?
Ha? Sabay. Ewan ko kay Ara.
Wala.
Hmm? Yan.
Pero kukuha na rin ako ng isa. Suki talaga. Ano ko si Nelson? Ay, halika! Magdala ka sa inyo na rin. O, baka magkuha sa inyo. Baka magdala ako na rin. O, baka.
Ayos na, mga idol. Ganun lang kasimple. Wall fan. Okay na, di ba? Eh, ganun lang kabilis, kadali. Para madaling maglinis ng electric fan. Sa ganun, tumagal. Tumagal yung gamit. Okay? Yan. So hanggang sa muli, mga bossing. Maraming salamat sa mga kapanood. Kape muna tayo.